Parang ang dami niyang milk. Basta mga ganun. <laughs> Grabe, anong naisip nitong dalawa? At nag-swimming ng alas diyes. Wow! Amazing! At ako naman sumama. Kasi wala akong kausap doon. Tulog pa si Sarah Lahbati. Labati? Yun. Parang pa. Tapos hindi pa ako nag-sunscreen. Wow, ah. Tapos wala pa akong water. Wow. Matamad na naman ako bumaba. Siguro kung magwala akong ano, ma- pwede akong maligo. Kaso wala akong dalang ano. At hindi ako nakaano. <laughs> Ah, ano kayo dyan eh. <laughs> Ah, I know it, right? Hello? Sir, if you don't mind, can I borrow one cigarette, please? I, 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 I'm lazy to go down. Cigarette. Yeah. I'm lazy to go down. Thank you. <gasps> Di ba nanghingi ako ng sigarilyo? Tinatamad kasi ako bumaba. Ang init-init. <laughs> You're just vacation here, sir? Just vacation here in Oman? Ah, okay. Nanghihingi talaga ako ng sigarilyo pero wala talaga akong sigarilyo. <laughs> Ang mahal kasi ng sigarilyo dito, one point eight. Kunwari lang na may yosi ako sa baba at tinatamad akong bumaba. Charing! <laughs> At, at eto na si Sarah Lahbati. Di ba ang init? Tignan mo ang taas-taas ng araw. Ayun ang araw!